Ang bawat relasyon ay may iba't ibang epekto sa bawat isa sa atin. Merong relasyong nagpapasaya dahil may pakinabang at pagmamahal. At meron din namang relasyong naiisip mo pa lang nai-stress ka na. Ang iba sa mga relasyon natin ay pwedeng putulin. Nasa sa atin kung wawakasan natin o hindi. Pero merong mga relasyon na talagang hindi natin pwedeng talikuran kahit nahihirapan na tayo. Meron ding relasyon na tanggap mo ang hirap dahil sa iyong pagmamahal at handa kang danasin ang marami pang hirap, mapanatili lamang ang maayos na kalagayan ng iyong minamahal. Isa na sa ganitong relasyon ay yung relasyon sa mahal sa buhay na alagain dahil sa karamdaman. Yung alam mong naging kalagayan nila iyon, hindi dahil ginusto nila. Ayaw nilang maging pabigat pero dahil sa sitwasyong wala din naman sa kanila ang kontrol, ay sinapit nila at patuloy pa nilang sinasapit. Maraming mapagmahal na nag-aalaga sa mga taong nasa ganyang sitwasyon. Hindi nila alintana ang nawawala sa kanila. Basta ang mahalaga ay mapanatili ang kaayusan ng kanilang minamahal. Pag-ibig at pangangalaga na hirap maunawaan ng taong wala sa ganoong kalagayan. Paminsan pa nga ang tingin ay, bakit mo pa ba pinagtsatsagaan? Bakit di mo nalang pabayaan? Pero kahit nandoon ang pagmamahal, paminsan ay hindi maiiwasang makaramdam ng pagod. Hindi dahil sa gusto ng sukuan, kundi pagod dahil sa awa sa inaalagaan. Yung bang pagod na hindi dahil sa hirap ng pag-aalaga, kundi dahil sa bigat ng kalooban, dahil sa kalagayan ng minamahal na inaalagaan. Kung ikaw ay nasa ganyang kalagayan, ay nais kong malaman mo, nakahanga-hanga ang taong katulad mo, na nagsasakripisyo ng personal na kapakanan upang maitaguyod at mapangalagaan ang taong minamahal. Ang sabi ng Bible, malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawawalan ng pag-asa. Alam mo, gusto kitang ipanalangin. Okay ba yon? Manalangin tayo. Panginoon, nais ko pong idalangin sa inyo ang aming tagapakinig na sa sandaling ito ay dumaraan po sa mga hamon ng buhay. Mabigat ang mag-alaga ng mahal sa buhay, pero salamat dahil nasa kanila po ang kagalakan at pag-ibig sa kabila po ng mga hirap na kanilang pinagdadaanan. Ipakita niyo po sa kanila na ang kanilang pagpapagal ay inyong kinalulugdan at nawa po bigyan niyo pa sila ng lakas upang makapagpatuloy sa pag-iingat, pag-aalaga at pagmamahal sa kanilang mahal sa buhay. At nawa maging daluyan sila upang maunawaan ng mga taong inaalagaan nila ang inyong pag-ibig. Kumilos din kayo sa kanilang buhay upang mapunuan sila sa mga pagkukulang na mayroon din naman sila. Patuloy niyo silang bigyan ng katiyagaan at pag-asa, yamang sila po ay nagiging larawan ng iyong dakilang pag-ibig para sa iba. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Maaaring may mga bagay kang napapalipas dahil sa iyong sakripisyo. Pero alam ko at alam ng inaalagaan mo na pinili mo ang lalong mahalaga. Nais kong malaman mo na hindi lingid ang kabutihan mo sa Diyos at nais niya na samahan kang lagi sa iyong pinagdadaanan. Lagi kang manangan sa Diyos at asa ka pa.